菠萝呢，是我们加农啊明星产品之一，啊，我们从二零一五年开始呢，就从菲律宾的啊卡甘亚德奥罗，呃，这个开始进口。
Ang pinya ng Pilipinas ay isa sa mga produktong tampok ng aming kompanya. Noong twenty fifteen, sinimulan naming makipagkooperasyon sa S and W, isa sa pinakamalaking kompanya ng pinya sa lokalidad, para sa pag-aangkat ng pinya mula sa Cagayan de Oro. Noong simula, ang barayti na kinuha namin ay tinatawag na M D two, pero nagkaroon ng mga problema ang kalidad nito. Sa loob ng ilang buwan ng taong iyon, hindi naging garantisado ang lasa't pakiramdam sa dila ng M D two. Ang laman ay maputi at may maasim na lasa. Dahil sa di mabuting feedback mula sa mga consumer, malaking hamon sa pagbebenta ang kinaharap ng aming kumpanya at nahirapan din ang aming katuwang sa produksyon ng prutas. Upang lutasin ang problema, kasama ang lokal na kumpanyang Pilipino, sinimulan namin ang pananaliksik at pagdedevelop ng bagong barayti at produkto. Base sa M D two, lumitaw ang bagong produktong Black Diamond Pineapple na ikinatutuwa ngayon ng mga mamimiling Tsino. Mayroon itong kulay gintong laman, mabuting balanse ng asim at tamis, at matatag na kalidad sa buong taon. Dahil sa tagumpay ng Black Diamond Pineapple, patuloy naming napapalalim ang kooperasyon sa S and W at napapalawak ang pagtatanim ng naturang barayti na siya namang nagre-resulta sa mas mataas naming benta at kita, mas maraming trabaho at kita sa mga lokal na kumpanya at magsasakang Pilipino, at nakakapaghatid ng sariwa at masarap na pinya sa mga mamimiling Tsino araw-araw. Ito ay sa multi-win na resulta para sa lahat.